Naganap ang isang malawakang pag-atake ng Iran laban sa Israel kamakailan, kilala bilang bahagi ng Operation Vow of Truth three. Ayon sa mga ulat, mahigit isandaang long-range missile at drones ang pinaputok patungong mga lungsod ng Israel tulad ng Tel Aviv, Jerusalem, pati na rin ang iba pang lugar. Sa mismong video ng Reuters, makikita ang isang missile na tumama sa central area ng Tel Aviv, isang bahagi ng lungsod kung saan matatagpuan ang H Q ng Israeli Defense Forces. Bagamat may nag-intercept ang Iron Dome, may iilang missile pa rin ang tumama na nagdulot ng malaking pagsabog. Ayon sa ibang ulat, nakapinsala sa residential at scientific facilities sa Tel Aviv, Ramat Gan, Bat Yam at Rehovot. Pinatay ang ilang tao at nasugatan ang daan-daan. Umabot sa labing apat na sugatan, iba'y seryoso ang kondisyon. May mga sira sa mga gusali at sumabog na baha-bahagi. Bilang tugon, pinaulan din ng timbang ang Tehran. Nagpabalik atake ang Israel gamit ang airstrikes sa mga estrukturang militar at nuclear facilities ng Iran. Timeline ng mga pangyayari. Una, Hunyo labing tatlo, dalawang libo dalawampu't lima. Israel pumalo sa deep strike camp ng Iran. Operation Rising Lion. Ikadalawa ng Hunyo labing apat, gabi, Iran naglunsad ng unang missile barrage laban sa Israel. Tatlo, Hunyo labinlima, madaling araw. Ikalawang mas malawak na missile strike mula sa Iran, kung saan nakasama ang Tel Aviv. Epekto at reaksyon. May casualties. Mula isa hanggang sampu patay at daan-daan ang nasugatan sa Israel. Sa Iran naman, tinatayang pitumpu't walo ang napatay, kabilang ang senior military at siyentipiko, at mahigit tatlong daan at dalawampu ang nasugatan. Parehong bansa, nagpalit ng babala. Inilunsad ang air raid sirens sa Israel. Nagdeklara ng state of emergency sa Tehran at nagpababa ng international flights. Tumataas ang tensyon. Umiinit ang diplomatikong kalakalan at may pagbabanta. Israel, Tehran will burn. Iran, bring it to ruin.